Grabe, ang lakas na ng ulan dito, oh. Ang lakas. Woo! Ganito ang sitwasyon dito sa Benguet. Ramdam na namin yung hagupit ng super typhoon na si Uwan. So signal number 4 na dito sa amin, no? Kaya ang lakas na ng ulan.
<laughs> As of 4 p.m. kanina, nag-announce yung DOST Pagasa tsaka NDRRMC na signal number 4 na dito sa amin. And dito sa likuran ko, makikita nyo na kumakapal na yung fog. So, <laughs> signal number 4, ibig sabihin, malapit na talaga yung inner bands ng typhoon. Tapos, yung mata ng bagyo, siguro baka dadaan dito sa amin. Kasi siguradong bullseye kami dito. And makikita nyo dito sa satellite imagery, yung paggalaw ng bagyo. So, napakalaki ng bagyo and siguradong mas masungit na naman yung panahon mamayang gabi. So, ganyan na yung itsura sa amin. Siguro baka mamaya magiging zero visibility na. <laughs> Kung iaangat ko yung camera, ganyan yung itsura niya. So, foggy and stormy at bumubuhos na yung ulan. Kaya papasok na ako sa loob ng bahay kasi baka mababasa pa ako. Sa paglapit ng bagyo, kitang-kita nyo yung kapal ng fog. So, kung gaano kakapal ng face ng mga chismosa at utangera, ganito din kakapal ng <laughs> fog habang papalapit na yung bagyo. So, zero visibility and sigurado pang magiging negative zero visibility mamaya-maya. Tsaka gumagabi na ngayon, kaya importante talaga na ayusin yung mga bubong, yung mga pintuan, tsaka yung mga windows natin kasi siguradong lalakas talaga mamaya yung hagupit ng bagyo. As you can see, ganyan na siya dito sa amin.
Buti na lang nag-email sa amin yung academy na sinasabing hindi na kami mag-duty bukas kasi nga signal number 4 ngayon at baka signal number 4 or 3 pa rin bukas. Para sa aming safety na rin, kaya sa Tuesday na kami magre-resume na mag-duty. So ibig sabihin, magbe-make up duty ako sa December 1 kasi mag-end kami sa 28. Kaya naalala ko rin yung sinabi ng training sa amin na huwag ko na lang ipilit na mag-duty kasi if ever na may mangyari sa akin, labas na yung training area na pinagtitrainingan ko. Kaya yeah, better to be
Time check, mukhang magla-landfall na in any moment yung mata ng bagyo sa Aurora. As you can see, at 8:22 p.m., yung mata ng bagyo ay halos nasa dalampasigan na ng Aurora Province. And then expected, lalapit talaga siya dito sa amin and magiging signal number 5 na kami any moment ngayon. So in here, makikita niyo yung lawak ng bagyo, no? As in sakop buong Luzon, Visayas, pero nag-clear na sa bandang Eastern Visayas and then sa Mindanao. So expected na lalakas talaga yung hangin dito, yung ulan, and sana, wag sana mag-brown out.
As of quarter to 10, so medyo advanced to, 9:45 p.m., ramdam na namin yung bugso ng bagyo. Subukan nating i-open kasi ramdam na namin yung malakas na pagbugso ng hangin. So ngayon, ganito siya. So ilalabas ko ng konti yung cellphone. So yes, umuulan na siya ng malakas. Malakas din yung hangin. Nagpa-fog din and ipapasok ko din yung <laughs> phone ko kasi umuulan na talaga siya. Ayan o, kumikidlat pa siya. Ayan o, naririnig nyo ba yung sipol? Yung, ayan o, nakakatakot no? O, di ba? O, di ba? <laughs> Nakakatakot siya. So, ganyan yung itsura ngayon dito. Malakas na yung hangin, malakas na yung ulan. Hindi na-appreciate sa camera, pero ganyan siya oh. As in, humahagupit talaga yung bagyo dito sa amin. Grabe, ang lakas na ng ulan dito, oh. So, hindi kita dito sa camera, pero ang lakas ng hangin tsaka ang lakas ng ulan. Ayan, oh, ang lakas. Woo! Ganito ang sitwasyon dito sa Benguet. Ramdam na namin yung hagupit ng super typhoon na si Uwan. So, signal number 4 na dito sa amin, no? Kaya ang lakas na ng ulan. So, signal number 4 na dito sa amin. And sobrang lakas. Tapos ang ingay-ingay pa. Ah, grabe, oh. So, ramdam na namin yung super typhoon. Kaya ganito yung sitwasyon sa amin ngayon. Since brown out ngayon, paparinig ko sa inyo yung nakakatakot na sipol. So, eto yun. <laughs> Pakinggan nyo. Dito. Ayan. O, di ba? Nakakatakot siya. <laughs> Buti na lang nakapag-charge na kami kasi wala nang ilaw. So, nakadepende na yung flashlight dito, flashlight ng phone. Tapos, pag titignan mo sa labas naman, ayan, pag titignan mo sa labas, walang kailaw-ilaw. Ayan, no. So, wala kaming kailaw-ilaw sa buong barangay, I think. Kaya, madilim. <laughs> And nag-brown out na nga as expected. So, I think baka bukas pa magkakaroon ng ilaw. Siguro baka may nasirang poste ulit or natumba kaya wala kaming ilaw. So, siguro it's about time na matulog na kasi it's 10 p.m. na ng gabi. Kaya, <laughs> good night guys. Wet dreams kasi malamig na rin kaya kailangan na natin magpahinga. Mwah!